Doble kayod na ang Marcos administration na maipatupad ang mga hakbang upang maibsan ang epekto ng El Niño sa bansa. Si Alan Francisco sa report. Rise and Shine, Alan.
Habang nakikipagbuno ang bansa sa epekto ng El Niño, nagbabanta naman ang La Niña phenomenon sa Hunyo. Kaya naman, bago pa man maramdaman ang epekto ng La Niña, doble kayod ang administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa pagpapatupad ng mga El Niño mitigation measures. Mismong si Pangulong Marcos ang nanguna sa sectoral meeting kasama ang DOST at iba pang ahensya sa Malacañang.
By April, almost the whole country will be affected, no? Total kasi ng ano yan eh, 70, 72, no? Both drought and dry spell. By May, the total is 64, so lesser number, and the less affected areas will be starting in southeastern Mindanao, yung southern Mindanao, less affected na ng drought and dry spell. Now, the implication is that we will still have the same preparedness even though it's drought or dry spell. There's still lack of water. And so the lack of water will be the main factor for the different responses of both local government and the public.
Sa gitna ng banta ng La Niña, sinabi ng DOST PAGASA na kaunti lang ang papasok na bagyo ngayong taon. 13 hanggang 16 lang na bagyo ang posibleng tumama sa bansa sa last quarter. Mas mababa yan sa 20 bagyo na karaniwang pumapasok sa Pilipinas. Para maging updated ang publiko sa El Niño at La Niña, ipinag-utos ni Pangulong Marcos ang activation ng El Niño Oscillation Online Platform. Isa itong centralized na imbakan ng mga datos para mas maunawaan ng publiko, mamonitor at matugunan ang epekto ng El Niño at La Niña sa bansa. Tututukan ng platform ang limang priority sectors sa El Niño at La Niña Action Program tulad ng pagkain, tubig, kalusugan, public safety at energy. Maaari itong ma-access sa website na ito.
The public can actually look at the platform to know more about these different sectors, what the government agencies are doing, but they can also look at information materials that can help them prepare for El Niño and later on La Niña, and to make sure that they contribute to the preparedness of their communities for these hazards. The citizens can also report what they observe on the ground, and there's a citizen survey that can be used. There's a QR code in the website, And this can be easily accommodated through a dashboard. As the reports come along, then the more data will be stored in the app, and the more people can see which other areas are experiencing the same effects.
Sa kabila naman ng epekto ng El Nino, iniulat ng National Irrigation Administration o NIA na tumaas ang produksyon ng bigas at mais. Ito'y sa pamamagitan ng framing strategy na nag-optimize ng water use. Ibig sabihin, napatubigan ang 99% ng irrigated areas ng bansa.
May lumabas po na PSA report lately lamang na ang sinasabi po nitong production natin, itong El Nino time natin, itong first quarter, ay tumaas po yung production natin ng palay despite na bumaba nga yung ating nataniman ng palay. Ano po? Hindi lang yon. Pati yung corn production natin, ang laki ng itinaas, ano po, mga 5.9% kung hindi ako nagkakamali.
Target din ng NIA na magtayo ng mga bago at karagdagang dam sa bansa.
Ang solusyon po natin dito talaga is, at ito rin po ang gusto ng ating Pangulo, is yung mag-shift tayo from flood control to water management. Yun po yung ating ginagawa ngayon. Ano po. So isipin po natin, ulitin ko po, kasi ito yung pinoint out ko sa meeting namin kanina eh. Kaya tayo nagkakaproblema dahil ang malalaking dam na inaasahan po natin ngayon, itong Magat at itong Pantabangan, ay itinayo pa po ito ng Pangulong Ferdinand Marcos Sr. noong 50 years. Sa September nga, mag-50 years na po itong Pantabangan Dam eh. Unfortunately, hindi ho natin yan sinundan ng mga ganun pang mga proyekto.
Tuloy ang ayuda ng Department of Agriculture at iba pang ahensya sa mga magsasakang apektado ng El Nino. Alan Francisco para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.